O F W. Katulong. Napakababa ng tingin ng iba sa pagiging katulong sa ibang bansa. May iba na nagsasabi na kaya tayo napadpad dito kasi wala tayong pinag-aralan. Medyo masakit sa tenga, lalo't yung nagsabi sa atin ay nagtapos ng college at may trabaho sa Pinas. Pero take note, hindi lahat ng katulong dito sa ibang bansa ay walang pinag-aralan. Maraming nagtapos sa kani-kanilang course pero ito ang pinili nila na trabaho. Bakit? Kasi mas sapat ang sahod. Ang mga katulad kong O F W hindi dapat minamaliit ng kung sino man na may magandang trabaho dyan sa Pinas. May pinag-aralan kayo, dapat alam nyo kung ano ang halaga namin sa bansa. Ano nga ba? Milyon kaming mga O F W na isa sa nagpapayaman sa bansa natin.
Dito sa abroad, minsan, mararanasan mo, mangmamaliit sa'yo, kapwa mo Pilipino. Yung kung umasta, akala mo kung sino. Nakakalungkot isipin, pero yan ang totoo. Yung puro inggit ang laman ng katawan, kahit sa ibang tao, ikaw ay sinisiraan. Masyadong insecure, hindi mo alam ang dahilan, hihilahin ka pababa sa halip na ikaw ay tulungan. Pag binato ka raw ng bato, batuhin mo ng tinapay. Pero una sa lahat, bakit kailangan kang batuhin? Yun ang hindi malinaw sa akin. Siguro normal na yan na ugali ng ibang tao, pero mas maganda siguro kung di nawawala ang respeto.